Sa magdi-dinner kami ng aking pamilya. Andito kami ngayon sa may KFC pa, may KFC.
Mike. Mark, Mark, maglagay ka ng platito, Mark, lagyan natin ng sauce.
Oh. Mayroon kami kinilaw na bangus.
Hindi kanya-kanya ng sauce.
Te, ano nga te?
Sige, kanya-kanya.
Ayan, ice cream pa.
Yung request nga ni Mama, wait lang, alat tite.
Thank you very much, idol. Kain tayo.
Huwag na, kanya-kanya ng ano.
Let's eat, guys. Dinner with my family.
Kain tayo.
Oo,
Kasi bukas, ano oras na tayo magising?
Kain tayo, mga idol.
Wala yung electric fan.
Oh, si Mama magpupuyat daw.
Ito na na. Ay, ikaw, buksan mo.
Wala kami. Nasa inyo na nakatapat.
Hindi, ikot-ikot nga yan.
Paikot-ikot ba?
Eh, si Mama nga.
Let's eat, guys.
Gusto ko electric fan.
Buksan mo lang na. Buksan mo lang kasi mahina.
Alam.
Let's eat, guys.
Papa, favor daw, pabuksan mo.
Meron kaming KFC. Masaya kami ngayon. Kagulo-gulo na sa pagkain.
Ang
Malagay mo na.
Kagulo-gulo
gulo ni Mama.
Marcos, ba dun?
na kami sa aming mga pagkain.
Gutom lang kamo.
Sus, magutom na ata mga to. Pero yung ano, yung KFC walang drinks.
Lord, thank you po sa food.
Oh, Java rice.
Thank you po sa food.
Meron pa kaming Java rice.
Marcos, oh.
Ay, sorry. Hindi ko sinasadya ko naman.
Thank you po sa food, Papa Gab.
Sarap ng Java rice.
Jem, thank you po, Jem. Happy birthday.
Daming Java nito, yung magic sarap.
Magic sarap talaga yan.
Wala ng kanin.
Tapos bitchin.
Grabe, ang lasa ng magic sarap.
Tapos ano?
Saan? KFC?
Ay.
Butter yan.
Ito na isang ganito. Ito isang ganito.
Daming butter.
Hmm?
Butter. Di yan, isa pa.
You know, Mark?
Butter yan.
No?
Hindi.
Ba?
Isa, tatlo, apat to eh.
Ano lang?
Asa isa?
Ano ito?
Isa pa. Asan?
Wala. Tatlo na.
Ito, ano ito?
Hindi yan, gravy yan.
Ah, ba yan?
Wala na.
Ay, nandito pala isa.
Ay, may tinuturo ko. Hindi ko makita eh.
Butter yan pa.
Ito.
Diyan, dyan.
Alakin to.
Yung ano.
Bawang yan, tsaka butter.
Hmm. Ayo, kain tayo?
Hindi butter.
Sino yung first game?
Ito, di ba? Parang medyo nga yung baso ba?
Mark, kay Pacho daw yan!
Ay, di ba? Chocolate.
Timpla lang ka, pinapon. Gusto mo ipalit yan. Kung may pili ka lang kung anong gusto ipalit mo.
Ito, ano to?
Kanin.
Kanin mo.
Tingin niyo.
Uy, shh.
Ang tabang. Hindi.
Saan mo nilagay bawang mo, te?
Huwag na dyan, Mark! Kay Papa.
Ang tigas ng bangus. Tanda ng bangus.
Ang dami na kanila eh.
Laki.
Huwag na dyan!
Hmm?
Bakit?
Bakit?
Malinis pa yan eh. Eh, hindi ko naman kaya eh.
Hindi.
Kaya na.
Hmm?
Yung plato mo. Para ilagay sa'yo.
Hindi na.
Balik mo.
Pag mo siya kakain eh.
Malinis naman, hindi naman na ano yan.
Lagi ko naman siya pinapakain sa'yo. No, natapon yung sauce.
Sayang. Hmm. Ay! Kalimutan na.
Ayun.
Kalimutan ko na. Kiwi, bago.
Bukas na yan pa.
Hmm?
Bukas na lang yan.
Hindi ko sa mga ito, ayaw pa open.
Dami na nito pa.
Nainit na ba to?
Init yan.
Mainit yan ng tatlong beses.
Apat. Pagkalis si Papa, inilit ko rin.
Saka sabi ko ba sabi bukas na raw yun, hindi naman niya kakainin.
Guys, ako. Bao mo.
Pag uwi mo na namin pa makakain yan.
Kaya nga, kainin na natin dito. So wala naman akong ulam, kinilaw lang.
Chicken. Ano?
Ano?
Hindi naman kainin to eh.
Hindi kayo ni Mama.
Hindi sa inyo na lang.
Kaputi pa bukas, tapos initin na naman, wala na, liliit na. Daming tahong guys, oh.
Sana okay naman si Ann.
Okay lang naman, nakapag-chat pa sa akin kanina.
Bakit?
Ano lang yun, in-examine nga kasi baka may namuong dugo kasi bumago.
Kasi bakit siya?
Pero okay naman ata. Ang problema, yung nangyari, yung nahimatay, mahirap yung bakit nahimatay.
Hindi, ano yun? Low blood.
Baka kamo hindi kumain, nagtiis, napagutom.
Ganun pa na si Ann. Hindi siya masyado kumain. Laging trabaho na.
Nasa hospital?
Ah, CT scan.
Nagpa-examine, nagpa CT scan ata.
Kaya pa siya nabagok.
Tapos,
Guys, kain.
ni-require lang siya kasi baka may namuong na din ako.
Ba't siya nabagok?
Bumagsak eh.
Bumagsak.
Yung nahimatay?
Ay, nila baguhin yung ganito ano, no?
Namatay siya.
Kaya nga eh.
Yung finger, kasi kaya magbukas.
Nahimatay yung kasi.
Papa.
Kuya.
Ay, basta ba na lang ako pa ba?
Hirap buksan.
Basta mo muna, nahirapan si Nono.
Pero
Yung finger ng ganito.
Binubutan na kasi wala ka rin ko.
hindi yung binubuntasan niya.
Tigas yan eh.
Tigas na talaga.
Hey, I'm first.
Ala, thanks sa foods namin.
Pinutas na, plastic lang naman.
Hindi mo nga mabutas eh. Wala ko.
Gabi pa kasi ito. Matibay na plastic, no? Sulit.
Ay, nila yung ganito nilang ano, no?
Kain tayo mga idol.
Kaya hindi nag-KFC.
Hmm?
Wala eh.
Nag-video lang pala ako, hindi lang pala live to.
Kaya nga, taka nga kanina eh. Video lang.
Okay.